Alam niyo ba na hanggang ngayon ay marami pa ding fans ang naniniwala na ang One Piece treasure ay ang pagkakaibigan o the friends they made along the way? Hindi natin alam kung nagjo-joke lang ba sila o seryoso. Dahil natanong na kay Oda to dati at sinabi ni Oda na ayaw niya ng ganitong klaseng ending na katulad ng Wizard of Oz na pinanood niya nung bata siya. Na pagkatapos ng mahabang adventure ay malalaman nila na ang adventure pala nila mismo ang treasure sa huli. Ang ganitong ending ay hindi nakakatuwa para kay Oda. Ayon kay Oda, ang One Piece treasure ay physical reward na deserve ng kanyang mga bida pagkatapos ng kanilang napakahabang paglalakbay. Kaya ngayon, nasigurado na tayo na may physical treasure talaga sa Laugh Tale. Ay ano sa tingin nyo dito ang physical treasure na sinasabi ni Oda na nasa Laugh Tale? Ipapakita natin ulit ang choices sa dulo ng video pagkatapos natin i-review ang mga choices na binigay natin tungkol sa One Piece treasure na makakatulong sa inyo na masagot ang tanong na to. Habang namimili kayo ng sagot ay mayroon pa akong isang trivia na sasabihin sa inyo. Alam nyo ba ang tamang spelling ay subscribed? Mayroon tong D katulad ni Luffy na may Will of D. Kaya kung ang subscribe button mo ay wala pang D, ay pindutin mo na yan para maging parte ka na din ng D-Clan na natural enemy ng mga Celestial Dragons. Dahil dyan, mag-umpisa na tayo. Mag-umpisa muna tayo sa mga alam na natin tungkol sa One Piece Treasure. Katulad na nabanggit na natin sa umpisa, ang One Piece Treasure ay actual treasure of physical reward ayon kay Oda. Noon sa flashback ni Oden at Roger ay nalaman natin na ang One Piece Treasure ay tungkol sa truth of the world, ancient weapons at meaning ng D. Kasama nito ay ang nakakatawang kwento ni Joy Boy. At ang isa pang sinabi ni Oden ay mayroon talagang vast treasure sa Laugh Tale. At sa harapan nito ay tumawa silang lahat dahil sa kwento ni Joy Boy. Sa Marineford naman ay sinabi ni Whitebeard na kapag may nakakuha ng One Piece, ito ay magiging dahilan ng pagkakaroon ng malaking gera na yayanig sa buong sistema ng mundo. Sa Wano Arc naman, nung matatalo na si Big Mom ay sinabi niya na maaaring parte ng One Piece treasure ay nasa Wano. At pagkatapos ng ilang chapters ay na-confirm natin na ang ancient weapon Pluton ay nasa ilalim pala ng Wano. Noong Void Century, ang taong nagngangalang Joy Boy ay nagpunta sa Final Island sa Grand Line. At dito ay iniwan niya ang treasure na mayroong unimaginable na halaga. Noong nakarating si Roger sa Lodestar Island, ay narealize niya na hindi ito ang Final Island ng Grand Line. Dahil dito ay naniwala si Roger na ang Poneglyphs ang makakatulong sa kanya para mahanap niya ang Final Island. Ang story na sinasabi na mayroong vast treasure sa Final Island at ang pagbabawal ng world government sa pag-aaral ng Poneglyphs ay patunay lang na totoo ang story na mayroong Final Island. Dahil dito, sa tulong ni Kozuki Oden, ang Roger Pirates ay ang nag-iisang pirate crew na nakarating sa Final Island at nakaalam ng kung ano ang treasure na nandun. Noong nakita nila ang treasure na iniwan ni Joy Boy ay nagtawanan ng Roger Pirates At sinabi ni Roger na ang kwento ni Joy Boy ay full of laughs na naging dahilan para pangalanan ni Roger ang final island na Laugh Tale. Ito ang isasaklo natin kung ano ang treasure na nasa Laugh Tale. Sinabi ni Roger na ang kwento na iniwan ni Joy Boy ay nakakatawa. Ang story na nabasa nila ay tungkol sa true history of the world na nabuo nila sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng 9 na historical poneglyphs na nakuha nila sa kanilang paglalakbay. At ang final piece ng poneglyph ay makikita sa Laugh Tale na bubuo sa Rio Poneglyphs. Dito ay nalaman nila ang tungkol sa true history, kung ano ang nangyari noong Void Century, ang true nature ng ancient weapons, at ang meaning ng initial na D. At para sa mga hindi pa nakakaalam, mayroong 30 poneglyphs sa mundo. At ang poneglyphs ay mayroong tatlong types. Ang pinakamadaling makilala ay ang kulay pula na apat na road poneglyphs. Na kapag nakolekta to, ang lahat ng apat na to ay ituturo ang exact location ng Laugh Tale. Ang pangalawa ay ang instructional poneglyphs na naglalaman ng instructions at clues kung saan matatagpuan ang ancient weapons at historical poneglyphs. Ang 9 na historical poneglyphs naman ay nagre-reveal ng mga piraso ng ancient history at message na sinulat ng mga ancient people. Maaari kayang mayroong final poneglyph sa Laugh Tale para mabuo nito ang Rio Poneglyph? O kaya naman instructional poneglyph kung paano magiging Rio Poneglyph ang 9 na historical poneglyph na nakolekta nila Roger. Dahil sa nakita natin sa story, sa kabila na nakolekta na nila Roger ang mga poneglyph, ay sa Laugh Tale lang nila na-uncover ang true history. Kaya ang One Piece treasure kaya ay ang ancient text na pinagsama-sama na ito ay naging isa o One Piece. Sa sinabi naman ni Whitebeard, sa Marineford ay marami ang naniniwala ang One Piece treasure ay isang weapon na maaaring magamit para mapabagsak ang world government. Ang mga weapon of mass destruction sa One Piece ay ang mga ancient weapons. At alam natin na ang mga ancient weapons ay wala sa Laugh Tale dahil ang Poseidon na si Shirahoshi ay nasa Fishman Island. Ang Pluto naman ay nasa Wano. At ang Uranus ay maaaring hawak ng world government. Kaya ano ba ang weapon na sinasabi na maaaring nasa Laugh Tale? Sa Egghead Arc ay nalaman natin na noong ancient times ang mundo ay mayroong sobrang advanced na technology. Pero pagkatapos ng malaking gera, sometime noong Void Century, ang mga technology at research ng Ancient Kingdom ay binura lahat sa history ng world government. Kaya ang mundo ng One Piece na nakikita natin ngayon ay post-apocalyptic world. At ang masama pa nito ay walang idea ang mga tao na mas advanced pa pala ang technology 800 years ago kaysa sa iniisip nila ngayon na modern times. Sa Egghead ay nakita natin sa pamamagitan ni Saint Saturn na ayaw ng world government na bumalik ang advanced technology ng ancient times sa present time na maaaring isa sa dahilan kung bakit nila ipinagbabawal ang pag-aaral ng poneglyphs. Ang Egghead ay wawasakin ng Buster Call ni Saint Saturn. Dahil dito si Vegapunk ay nanghihinayang sa mga research at na-develop niyang technology sa Egghead na kapag nawasak to ay malaking kawalan sa buong mundo. Pero ayon kay Saint Saturn ay hindi kailangan ng advancement ng mundo. Maaring ito ang ibig sabihin ni Whitebeard noon noong sinabi niya na the world will be shaken to its core kapag may nakakuha na ng One Piece. Dahil ang pilit na tinatago ng world government sa mundo na sobrang advanced na technology ng Ancient Kingdom ay malalaman na ng mga tao na magiging dahilan na isang malaking rebolusyon laban sa world government. Ngayon balik tayo sa kung ano ba ang weapon na nasa Laugh Tale. Nalaman natin na bukod sa ancient weapons ay mayroon ding ancient robot na nag-i-exist sa present time. Kaya hindi posible na mayroon ding ancient robot na makikita sa Laugh Tale na maaaring magamit o makatulong sa pagpapabagsak ng world government sa Great War na mangyayari. Maaari ding merong power source sa Laugh Tale na tinatawag ni Vegapunk na Eternal Flame para mapabilis ang pagde-develop ng advanced technology sa mundo. Nakatulong na ba to sa pagpili nyo ng sagot? Kung hindi pa, ay tuloy na tayo sa dalawa pang choices. Ang Binks Sake ay ang kanta na kinakanta ng mga old generation na pirata. At mayroong sikat na theory na ang Binks Sake ay malaki ang connection sa Laugh Tale dahil sa huling translated line ng kanta na to na never ending, ever wandering, our funny traveling tale, na ang ibig sabihin ay Laugh Tale. Ang theory ay sinasabi na ang kantang Binks Sake ay tungkol kay Binks na pirata noong Void Century. Sa Japan, ang sake ay madalas na nauugnay sa pagkikwento ng story o kaya naman sa promise ng Brotherhood na katulad ng ginawa nila Luffy, Ace at Sabo. Basically, si Binks ay i-deliver ang sake o story sa buong mundo. At saan ba nakasulat ang story noong ancient times? Walang iba kundi sa Poneglyph. Ang theory ay di-deliver ni Binks ang Poneglyph sa buong mundo. Sinabi din sa kanta na huwag mag-give up kahit anumang gulo at paghihirap ang maganap dahil darating pa din ang dawn of the world. Siguraduhin maipasa ang story sa next generation kahit hindi mo ma-meet ang generation na to. Ito ay ang never-ending, ever-wandering, funny traveling tale. Base sa theory na to, ang Binks Sake ay hindi literal na sake o alak. Ito ay story na nakasulat sa poneglyph na kailangan protektahan, hindi makalimutan at maipasa sa susunod na generation. Sa story ay nalaman natin na ang responsable sa pagkalat ng poneglyph sa mundo ay ang ancestor ni Vivi na si Nefertari D. Lily. Si Lily kaya ang tinutukoy ng kanta na Binks Sake? Maaari kayang ang kabayanihan na ginawa noon ni Lily na ikalat ang story o poneglyph sa mundo ay ginawang kanta ng D-Clan para maipasa ang story ni Lily sa next generation. Dahil saktong-sakto talaga ang kanta na to para kay Lily, kung saan sinabi niya sa huling letter niya para sa next generation ng Nefertari na kailangan protektahan ang Poneglyph. At nabanggit din ni Lily ang tungkol sa Dawn. Sa impormasyon na to, ang Binks Sake na nasa Laugh Tale ay ibig sabihin lang din ay Poneglyph na una na nating nabanggit kanina. At ang huling choice naman na gold, gems at treasure ay confirm naman na na makikita sa Laugh Tale. Base sa sinabi ni Oda sa interview niya na mayroong physical reward sa Laugh Tale. At sa sinabi din ni Oden na tumawa sila sa harap ng vast treasure. Kaya ibig sabihin lang ay mayroon talagang napakaraming kayamanan na makikita sa Laugh Tale. Kaya balik na tayo sa ating multiple choice. Kung ano ba sa tingin nyo ang One Piece treasure na makikita sa Laugh Tale? Ilagay nyo na lang ang sagot nyo sa comment section.